Tap, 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 oh, ngayon. Oh, dito na ako na to. O oh, sige, sige. Uh. uh. Ay, grabe. Oh. Uh. Allah. Uh. Ang lalapad aydol. Oh. Uh. Flex uh. kit uh. tayo. Uh. To? Tapik. Grabe, lalaki ng huli mo. Oh. Grabe, lapad. Tatlong kilo. Tatlong kilo yan. Hmm. Ito pinakamalit dito mga idol. Lapad, oh. Okay. Oh, lapad yan. Ano mo? Oh. Grabe oh. Isa pa yan nun. Malakot Mas malaki atas, yun, Mas malaki. Marami, no? Marami. Marami, so. Marami, yun, no? Ang tawag nito sa amin sa Batangas, Mangilu. Mangilu? Oh, Mangilu. Ayan, no? Oo, oh, laki. Grabe, si Steven Sugal. Six. Tinan <laughs> mo. Kasi hapa ng papo. Oo. So? Oh.